Nakipag-ugnayan na ang Agriculture Department sa National Bureau of Investigation o NBI para imbestigahan ang diumano'y serye ng pagpapakamatay ng mga magsasaka sa Nueva Ecija. Ito'y matapos matuklasan na hindi lahat ng nagpapakamatay o nagpakamatay ay dahil sa nalugi sa pagsasaka, taliwas sa mga naunang ulat. Una sa balitang yan, si Kyle Bulyas.
Nagpasaklolo na sa National Bureau of Investigation ang kagawaran ng Agrikultura para alamin ang katotohanan sa likod ng mga nagpapakamatay na magsasaka sa Nueva Ecija dahil umano sa mababang presyo ng palay. Ayon kay Assistant Secretary Arnel de Mesa, nagsagawa na ng paunang investigasyon ng DA kasama ang kapulisan at napag-alaman dito na may mga namatay na magsasaka pero hindi umano dahil sa mababang presyo ng palay. Samantala, ayon naman sa mensahe ni NBI Director Jaime Santiago sa DZRH, kinumpirma sa kanya ng Talavera Police na walang naitalang suicide incident sa naturang munisipalidad mula noong March 1 hanggang sa kasalukuyan. Sinabi naman nito na iniimbestigahan nila ang naturang kaso sa bayan naman ng Guimba, Nueva Ecija. Sa kabila nito, sinabi ni De Mesa na nakahanda ang DA na magpaabot ng tulong sa mga kaanak ng mga namatay na magsasaka sa lugar. Patuloy din anyang gumagawa ng hakbang ang kagawaran para makatulong sa buhay ng mga magsasaka.
Muli po, nakatutok ang DA sa issue na ito. At ang una po, yung NFA nga po ay tinaas na yung presyo doon sa sariwa. Nasa 18 yan, ang ngayon ginawa ng 19 at yung dry and clean naman ay tinaas na from 23 to 24 at patuloy na tinataasan. Ngayon ay gusto na rin taasan yung buffer stock ng NFA from 555,000 metric tons. Ngayon ay 880,000 metric tons. Roughly one-third na pwedeng i-harvest nitong galing sa dry season.
Una nang sinabi sa DZRH ni Magsasaka Party List Chairman Argel Cabatbat na sunod-sunod na umano ang magsasakang nagpapakamatay sa Central Luzon dahil sa pagkalugi sa pagsasaka. Hindi na rin umano nakakadaan sa autopsy ang mga ito dahil mahal din ang singil dito, kaya inilalagay na lang sa cause of death ay cardiac arrest. Matatandaan nitong March 22, nagtipon-tipon ang mga magsasaka sa Guimba Bypass Road sa Nueva Ecija upang ipanawagan sa pamahalaan ang mga daing ng mga magsasaka. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.